Aries, umiwas ka muna sa mga kaibigan ngayong araw, at lalo na sa mga kumare o kumpare, dahil tukso sila ng gastos sa iyo para mawalan ka ng pera, at kung magagawa ay iwasan mo rin ang bumiyahe ng malayo ngayong araw, dahil pwede kang makakuha ng ikakahina ng kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, maging mas matapang kapag alam mong nasa tama kang katwiran, na walang pagmumurang salita para walang mawala na good energy ng swerte sa iyo, at wala ring makakagawa na makalapit sa iyo, para uutangan ka ng pera, o makikisuyo sa ibang bagay, at huwag kang uminom ng alak lalo na sa gabi, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maganda ang aura mo ng swerte ngayong araw, ang iiwasan mo lang ay magalit sa mga makukulit na ugali ng ibang kapamilya, para hindi mawala ang aura mo ng swerte. Sa ibang tao ay pwedeng kang makapagsalita, na itama sila, at lalong gaganda ang aura mo ngayong araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging mahinahon ka sa gagawin na pakikipag-usap kung ikaw ay nasa trabaho o kahit nasa pamilya, dahil kung mabilis kang maiinis, ay makapagsasalita ka na ikaw din ang pwedeng malungkot. Pag inis ka na ang gawin ay lumayo na kagad, at huwag ka muna kumain ng lamang loob ng hayop, para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, maging mas matalino at wise ka kung may kaalaman ka sa usapan na gagawin ng lubos ngayong araw, para kung gagawa ng desisyon, ay walang kang maging suliranin, pero kung may alinlangan ka, ay lumayo ka na muna sa mga kausap, para walang kagipitan na ikaw ay may makuha naman, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, maging alerto ka sa mga sasakyan ngayong araw, para sa iyong kalusugan, at dapat ay may maunawain kang ugali ngayong araw, sa mga minamahal sa buhay, dahil doon manggagaling ang aura mo ng swerte. Pag nagalit ay mahihirapan makagawa ng maayos sa buong araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, maging maingat ka sa pagkain ngayong araw dahil kung kakain ng alam mo na nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan, ay baka biglaan kang magastusan, at bawal ka muna magalit at makapagsalita na may salitang pagmumura ngayong araw dahil aalis ang good energy mo sa mga planong gagawin. Gawin na maging maunawain, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, iwasan mo muna ngayong araw ang makipagbiruan doon pwedeng magkaroon ng suliranin, at maging may striktong ugali ka muna ngayong araw, sa ganoon ay maiiwasan mong may makalapit sa iyo, na may uutang na ibang tao, nang makaiwas sa suliranin sa pera, dahil sila ang sisira ng iyong aura ng swerte ngayong araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, maging maingat ka sa mga hayop lalo na sa gabi, at may ugali ka dapat na maging mas maingat sa pakikisama ngayong araw, kahit pa iyong mga kakilala ng matagal dahil tukso sila ng gastos, at sa maling relasyon sa hindi mo inaasahan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, umiwas ka muna sa mga masyadong maaalat na pagkain ngayong araw para sa iyong kalusugan, at maging maunawain ka at masaya ang aura kung makakausap ang mga kapamilya para hindi ka madalaw ng bad energy sa gagawin, sa gusto mong magagawa, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, maging alerto ka sa mga maiinit na bagay para sa iyong kalusugan, at hindi masaktan o magkapeklat ang balat, at iwasan mo sa iyong isipan na makukuha mo lahat ng iyong gusto, kahit sigurado ka na. Dapat ay maging mapagmasid para okay ang iyong araw, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, unahin mo ang gusto mangyari ng ilan sa mga kapamilya, nang maging good ang iyong araw sa mga plano na magagawa, at maging maunawain ka ngayong araw, sa mga biglaang makakausap, dahil kung may ugali kang madali na magalit, ay sayang ang lumapit na swerte. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.